Punta na ako dyan, bahay niyo, singil na. Huwag na kayo tago-tago. Sabi na presidente, dyan lang kayo bahay niyo, punta na ako. <laughs>
So ayan po mga kabis friend, ano, uh, bali mayroon po tayong dalawang, uh, mayroon pong dalawang epekto ng uh, pagkakaroon ng uh, COVID nineteen dito sa ating bansa, lagay sa buong mundo dahil sa lumalaganap na sakit na virus na yan. So meron siyang dalawang epekto, may magandang epekto at saka may dulot ding uh, masamang epekto dahil sa kinakatakutan ng mga tao. Unang tatalakayin natin about doon sa uh, magandang epekto dahil nasa, para sa akin lang ah, pero depende na rin yan sa inyong opinion dahil uh, unahin muna natin yung magandang epekto dahil uh, number one, wala pong pasok ngayon. Para maiwasan ng pagkakalat ay minabuti nila na huwag na munang pumasok sa trabaho, kaya huwag na munang lumabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan. Siyempre, kung nasa loob ka ng bahay, uh, iwas-iwas muna sa stress, medyo makapag-relax ka muna, makaiwas ka muna sa stress dahil sa trabaho. Yung boss mo na ayaw mong makita, yun ang isang magandang <laughs> dahilan kung bakit yung boss mo o kaya yung ka-workmate mo na ayaw mong makita, hindi mo <laughs> na siya makita pansamantala. Kung nasa loob ka ng bahay, siyempre, hindi ka, ano, nasa loob ka lang ng bahay, nagre-relax, panood-nood lang ng T V, tsaka pasan-sound trip. Kaya kung may internet ka naman, uh, manood ng YouTube, sa Facebook, relax-relax lang muna, parang mga ganyan, uh, family bonding, ganyan. Kami na nandito sa ibang bansa, uh, hindi namin kasama yung aming uh, pamilya, aming uh, sambahayan, wala kaming family bonding. So, ang meron lang kami is uh, workmates bonding. <laughs> Yun lang po, mga workmates bonding. Eh, pansamantala lang muna tayo na nandito lang muna tayo sa loob ng bahay at saka maiwasan muna natin yung uh, mga kumakalat. Kung meron pa po kayong ano, uh, naisip na yung magandang epekto, comment nyo na lang dyan sa baba at pag-uusapan natin yan sa susunod nating uh, pagkukuwentuhan. Susunod ay ang masamang epekto naman. Una, takot tayong uh, lumabas ng bahay dahil sa, yun nga, kumakalat. Hindi natin alam, hindi naman natin nakikita yung virus na yan, kundi malalaman na lang natin sa mga taong mga uh, pagkakaroon ng lagnat ng isang tao. Kaya uh, doon lang natin malalaman. Kaya nakakatakot na lumabas. Takot din tayong mahawaan. Ang virus naman kasi hindi naman hindi naman pakunti kundi paparami. Nababalita naman natin na ang mga nadadami na nagkakaroon ng sakit ay dumarami, dumarami talaga. Di siya pakunti. Although yung mga iba eh nakaano na, nakasurvive na. Yung iba naman ay nasa ospital pa. Inoobserbahan pa lang kanilang mga kalagayan. So tayo mga hindi pa nahawaan ay uh, huwag muna tayong maglalabas ng sa loob ng bahay. Ganyan. So, ingat-ingat lang po tayo. Uh, pangalawa sa medyo nakabahala dahil sa, sa virus na yan ay ang uh, pagkawala at pagkaubos ng mga supplies ng mga pagkain, inumin. Kailangan po natin na mag-ipon ng mga pagkain tsaka mga inumin. Ganyan, para kung sakaling uh, tumagal man ang, ang itong kalagayan natin ay at least meron tayong uh, naka-imbak o kaya meron tayong supply na nagagamit natin sa pang-araw-araw nating uh, mga pagkain tsaka inumin. Uh, magtabi tayo at saka mag-imbak po tayo ng mga ano natin, mga kailangan natin sa pang-araw-araw na pagkain para hindi tayo uh, maubusan. Tsaka yung pangatlo, uh, hindi po natin magagawang mamasyal sa labas dahil yan nga, yung mga kinatatakutan natin ano, uh, lumalaganap na sakit. Hindi natin nagagawa, nakakalungkot na imbis na gusto mong mag-relax o magpunta sa labas para makapamasyal, makakita ng mga view, ganyan, eh, hindi po muna natin ano, gagawin yon dahil uh, para sa kapakanan din ng lahat ng mga tao mo din sa sarili mo. Kaya wag muna tayong pagala-gala. Sabi nga nila, eh, hindi ka nga pinapapasok sa trabaho, kaya hindi ka nga pinapapasok sa school, pero pagala-gala ka pa rin. <laughs> Nakikita ka kung saan-saan. Kung uh, ikaw na wala kang ano, concern sa sarili mo, okay lang na kung ikaw lang ang mandamay ka pa ng mga inosente at saka walang kaalam-alam. Kung sino pa yung nag-iingat, yung pa yung nadadamay. Eh, ikaw na hindi nag-iingat, parang wala kang pakialam sa sarili mo, huwag ka namang damay. Ingatan na lang natin ang ating sarili dahil yung mga nakita natin na bigla na lang bumabagsak, bigla na lang yung mga iba walang sintomas, walang nakikita na pagkakakilanlan ng itang sintomas, eh bigla na lang bumabagsak. Ganun katindi ang ano, coronavirus. So ingat-ingat lang po tayo. So ang panghuli po ay ano, uh, limitado po ang ating uh, paglabas. Uh, huwag nang pagala-gala sa labas, o kaya kung wala namang importanteng uh, gagawin sa labas, eh mas mabuti na lang na manatili na lang po tayo dito sa loob ng bahay. At kapag uh, tapos na yung importante mong gagawin, umuwi naman kaagad, mag-stay sa loob ng bahay. Kapag ka lumabas ka, eh gagawin mo na lahat ng mga importante mong gawin para uh, maiwasan mo na yung uh, paglalabas. Lahat ng mga gusto mong bilhin sa labas, bilhin mo na. Lahat ng mga gusto mong gawin sa labas, gawin mo na ng mabilisan. At uh, bumalik ka na kaagad sa loob ng bahay o kaya bumalik ka na sa inyong accommodation para maiwasan mo na yung mga makakasalamuha ng mga maraming tao. At saka maiwasan na rin naman natin ang mga hindi naman natin nakita, kasi ang virus hindi naman natin nakita yan sa pamamagitan lang ng mata. Parang demonyo lang yan. <laughs> Parang demonyo lang yan na hindi natin nakita, na bigla na lang susunggabang ka ganyan. Hindi mo alam na dikitan ka na pala ng ano, ng sakit na yan. So ayan po, uh, maraming maraming salamat sa iyo dahil uh, tinapos mo ang video na to. Kung bago ka pa lang sa channel ko ay mag-like, comment, and subscribe. Pati na rin yung kalimbang na nakikita mo dyan sa baba para sa tuwing mag-upload ako ng video ay kaya una-una kang mapanood ng aking mga video. So hanggang dyan na lang at maraming maraming salamat sa iyo. Bye-bye!
Punta na ako dyan, bahay niyo, singil na. Wag na kayo tago-tago. Sabi na presidente, dyan lang kayo bahay niyo, punta na ako. <laughs>